Mga kabusing, ah, naghahanta naman kami ng gagamba ngayon. Kasama ko si Bayaw. Kami lang dalawa mga kabusing dahil si pamangkin may exam pa bukas. Ah, shout out nga pala sa pinsan ko si Romel Villarin at saka kay Anisito Jimenez, kay Boss Tony Villarin. Yan, shout out sa inyo. Ah, maghahunt kami ng gagamba ngayon mga kabusing. Kasama ko si Bayaw. Sana may makita tayo. Okay. <laughs> Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ah, sa baba pa rin yung mga gagamba. Ito yung bahay niya mga kabusing. Oh. Yan. Tapos yung gagamba tumakas na, nasa andito oh. Ayun. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ayun oh. Ayan siya mga kabusing. Ayun. Ang gandang gagamba. Pula-pula pa yung mga galamay niya mga kabusing oh. Yun, tumiklop na. Yan. Dito pa rin sa may kugon. May kasama pa siyang munggos doon sa likod. Yan, munggos ang tawag sa amin yan. Tapos yung gagamba andito. Ayan. Tumakas na siya. Saan na ba yun? Ayan. Dagan, tumakbo mga kabusing. Yan, si gagamba. Ayan oh, Muslim. Ah, andito pala yung bahay niya. Okay. Hanap pa tayo mga kabusing. Dahil medyo buenas-buenas tayo ngayon. Marami na tayong nakita. Ilang ula, oras pa lang kami dito. Hindi pa lum- lumampas ng dalawang oras. Hanap pa tayo. Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Maslim na gagamba mga kabusing. Ayun oh. Yan. Maslim na gagamba. Haba ng galamay oh. Haba yung galamay niya mga kabusing. Kaso hindi pa rin, hindi pa rin lumaki yung katawan oh. Yan. Maganda sana.
Ah, ganyan, hindi tayo kukuha ng ganyan mga kabusing. Oh. Palakihin lang muna natin. Tapos, yan. Pag lumaki na yan, maganda na yung katawan. Yun, maslin na gagamba mga kabusing. Okay. Hanap tayo ng iba mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ayun. Ay, andito mga kabusing. Oh. Yan, maitim. Maitim na butyog konti mga kabusing. Oh. Yan. Dito lang siya nakatira mga kabusing, sa baba pa rin. Yan oh, lupa na yan. Tapos yung gagamba dito. Yan. Tumakas na naman. Dito. Okay. Okay, hindi na natin kunin mga kabusing. Butyog konti. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. May, may gagamba pa dito, oh, pero maliit yan. Ito yung malaki mga kabusing, oh. Ang laki ng bahay. Yan, ang bahay mga kabusing, oh. Ang laki. Tapos yung gagamba dito, oh. Wow, ang ganda, ang laki mga kabusing pa. Yan oh. Yan, bumab. Mga kabusing, may nadaanan tayong sapot. Yan oh, nasira yung bahay mga kabusing. Ang ganda pa naman ng gagamba. Ayun, maitim na gagamba siya mga kabusing. Nasira, sorry gagamba. Sira yung bahay oh.
Yun, ang ganda. Tutas kaka eh. Yun. Yan, pero hindi lang namin kunin, mga kabusing. Diyan ka lang, boy. Hindi pa tayo kukuha ng gagamba ngayon dahil wala pang uso dito. Sayang, ah, kakainin lang ng langgam. Okay, hanap pa rin tayo. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Malaki siya, mga kabusing. Dito tayo dadaan sa likod. Saan ba yun? Ay, andito. Ayun. Ayan siya, mga kabusing, oh. Yun. Yan. Yan. Bumaba si gagamba, mga. Okay mga kabusing, ah, pauwi na kami. May nakita na kami doon. Ah, marami-rami na mga kabusing, may pang-upload na tayo. Ah, paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay, maraming salamat sa panonood at saka kay Justin Tonino, shout out. Palaging sumusuporta yan sa ating channel. Okay, maraming salamat sa panonood. Okay.